Hello.
Kaya punta punta ka dun sa
Oh, ano ko na, ano ko tayo? Pumunta ako doon. Kasi tumawag sa akin misis mo. Nasa trabaho ko. Interesado ako.
doon nandun sakto sa ano, sa may tok-tok, hanapin mo si Kaori, hanapin ulit.
Ah, pumunta ako doon. Oo, oh, oo. Pinunta ko sila kanina.
Kausapin niyo, sabihin niyo kay
Pinunta ko kanina sila.
mga puntahan niyo ulit ah.
Ayan, shout out po. Ayan. I-upload ko sa YouTube mamaya. Kaya lang, i-edit ko yung tugtog eh. Makaka-copyright ako. <laughs> Oo.
Nagsha-shoutout po kayo? Hi!
Ayan.
I'm Ella Perez. Like and subscribe!
Ayan. Ayan, shout out po. Follow naman niyo ako sa aking YouTube channel, Nico Pacheco T V. Ayan.
Nico!
Ayan. Ayan po. Salamat. Anak mo. Ayan. Ayan mga lodi, ayan po ating mga kababayan, mga Pinoy. Ayan po tayo, mga lodi. Ayan na. Wow, tok tok. Shout out Tok Tok Philippines. Woo! Oh, Tok Tok Philippines. O, di ba? Arat na! Arat na sa Tok Tok Philippines! Tok Tok! Woo! Tok Tok! Oh! Tok Tok! Oh, thank you! Oh, ayan na! S M D C, ayan po, S M D C. Shoutout po sa S M D C. Ah! Ah, advance! Mister, ayan. Shoutout po. Ayan, dito tayo sa Halo-Halo. Woo! Ah, dito po tayo. Hello po. Ah, Imajo, ayan po. I-upload ko po sa YouTube to mamaya. Ayan po, i-upload ko po. Ay, shoutout po sa Dimajo. Aga Angeles Beauty. Hey, Ageless, Ageless Beauty. Ayan, gusto niyong bumata. Woo! Ayan na. Harap na. Ayan, sa Dimajo. Ageless Beauty. Ayan po. Harap na. Shoutout po. Hindi, sa kapalibutan po ako. Yung, yung channel ko po, ano, Nico Pacheco T V. YouTube channel ko. Yung ba ba? <laughs> Sa TikTok? Ah, sige, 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 sige. Mag-usap-usap ulit tayo. At least kilala na kita. Oo. Ah, sige, sige. Ah, ah sige. Ah, ah sige, sa Messenger. Ayan, follow mo ako sa YouTube channel ko. Ayan, i-upload ko sa YouTube, promise. Ayan.
Makita ko, para makita ko yung ano niya.
Bimajo
Ayan, yan, i-upload ko sa TikTok, sa YouTube, saka sa Facebook.
Salamat po, Bimajo Ageless Beauty.
Ayan po.
Follow po.
Ageless Beauty po, ayan.
Bimajo po, Bimajo
Ayan, follow na po ninyo. Ayan, mga Lodi, ayan po.
Facebook. Salamat po.
Ayan, arat na.
Thank you.
Sa Binojo, Ageless Beauty. Ayan na. Kung gusto nyo bumata ng bonggang-bongga. Ayan po, arat na sa Ageless, Ageless Beauty. Ayan na.
Made in Japan po to.
Made in Japan. Thank you so much. Bye-bye. Thank you po. Salamat. Ah, sige.
Ah, Pilipino.
Pilipino po ako.
Arat na picture tayo.
Ah, arat na! Oh, ah, siyempre, ayan. Bye-bye.
Sama, sama. Sama siya, sama siya.
Ayan po. Hey, J N J P! Arat na.
Hindi ito video picture.
Ah, picture ba? <laughs> Oh. Eh, nasa YouTube eh. I-upload ko po sa YouTube to. Hi, arat na, hello. Shout out sa J N J P!